Magandang araw. Welcome sa Crime Lab, kung saan tatalakayin natin ang iba't ibang crime stories sa Pilipinas at sa iba pang bahagi ng mundo. Kung magugustuhan ninyo ang aming video, please like, share, and subscribe.
Ika-5 ng Pebrero 1999, pinatunog ang mga kampana ng 3:00 ng hapon sa utos ng Simbahang Katolika. Nagkalat ang mga reporters kasama ng kanilang mga kamera na nakatutok sa bilanggong isasalang sa death chamber kung saan tuturukan ito na nakamamatay na dose ng potassium chloride. Pinagpiestahan ito hindi lang ng Pilipinas kundi ng buong mundo. Dahil matapos ang 23 taon, may bilanggong nahatulan ng death penalty sa bansa. Ang bilanggong iyon ay ang 38 anyos na si Leo Echegaray, convicted dahil sa 5 beses na panggagahasa sa 10 taong gulang na si Rodessa Baby Echegaray, na anak ng kinakasama nito. Hawak ang Biblia, crucifix sa leeg at badge kung saan nakasulat ang "Execute Justice, Not People." Ineskortan si Leo ng mga opisyal patungong witness room. Suot niya sa pulso ang wristband na may nakasulat na pangalang Erap o ang palayaw ng nooy Pangulong Joseph Estrada. Mahigpit ang seguridad sa Muntinlupa. Nilagyan ng alambre ang gate at ipinasara ang kalapit na paaralan. Ang dapat sana'y lihim na oras at lugar ng pagbitay ay kumalat sa mga tao. Mga aktibistang tutol, mga supporters at reporters na dinumog ang New Bilibid Prison. Nagmistulang palabas ang pagbitay sa loob ng witness room. Kanya-kanyang pili ang media kung alin ang pinakamagandang upuan nang sa gayon ay mapanood ng maigi ang susunod na mangyayari. Sa harap ng 27 witnesses, isinagawa ang death penalty kay Leo Echegaray sa paraan ng lethal injection. 3 beses siyang tinurukan. Una, para kumalma ang katawan. Pangalawa, pampatulog. At pangatlo, para tuluyang huminto ang kanyang puso. Ayon kay Grace Amargo na isa sa mga nakasaksing taga-media, pumikit lang si Leo. Hindi mukhang takot o may pagsisisi, kundi mistulang malungkot. Eksaktong 3:19 ng hapon, oras sa Maynila, idineklarang wala ng buhay si Leo. Mula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig hanggang sa kapanahunan ni Ferdinand Marcos, nagbibigay na ng pataw na parusang kamatayan sa mga taong may mabibigat na pagkakasala.
Ang huling bilanggong binitay sa bansa ay noong 1976 pa. Taong 1987 na abolish ang parusa sa administrasyon ni Cory Aquino. Ang Pilipinas ang unang bansa sa Asia na nag-abolish ng death penalty sa naturang taon. Na-reinstate naman ang batas sa pagkakaupo ni Fidel Ramos, bagay na ipinagpatuloy hanggang sa rehimeng Joseph Estrada noong 1994 para masupil ang dumaraming krimen. Ang pahayag ng nooy Presidenteng Joseph Estrada, maging babala ang kamatayan ni Leo laban sa kriminalidad. Sa kabila ng paghimok ng Vatican, European Union at Canada, hindi dininig ni Estrada ang hinaing tungkol sa pagpataw ng death penalty. Bago malagutan ng hininga, nag-iwan si Leo ng huling mga salita. Sambayanang Pilipino, patawarin ako sa kasalanang ipinaratang ninyo sa akin. Pilipino, pinatay ng kapwa Pilipino. At kahit nasa bingit na ng kamatayan, pinanindigan ni Leo na siya ay walang kasalanan. Pagsakdal. Unang naging karelasyon ni Leo si Zenaida Javier na nakilala niya sa Quezon City noong 1981. Hindi nagtagal ang relasyong iyon nang makilala niya si Rosalie Rivera. Naghiwalay sina Leo at Rosalie at kalaunan ay nagkabalikan. Ngunit sa pagkakataong iyon, may kasama ng bata si Rosalie na anak nito sa ibang lalaki. Ang batang iyon ay si Rodessa Echegaray. Bagamat gamit ni Rodessa ang kanyang apelyido, ay hindi kasal sina Leo at Rosalie. Nanirahan sila sa iisang bahay na matatagpuan sa number 199 Fernandez Street, Barangay San Antonio, San Francisco del Monte, Quezon City. Hindi nagtagal, nagkaroon pa ng apat na mga anak sina Leo at Rosalie. Tatlong lalaki na may edad na 6, 5 at 2 gulang, at sinundan ng 3 buwang gulang na bunsong babae. Isa sanang pamilya kung maituturing, ngunit walang mag-aakala sa madilim na pangyayari sa loob ng tahanang iyon. Ang pananamantala ng haligi ng tahanan sa anak nitong musmos. Ayon kay Rodessa, hapon ng April 1994, habang nasa gambling session ng inang si Rosalie, ay naganap ang krimen. Narinig ni Rodessa na inutusan ni Leo ang iba pang kapatid na umalis sa bahay. At nang silang dalawa na lang ang naiwan, ay saka isinagawa ng lalaki ang krimen. Dinala siya nito sa kwarto kung saan siya tinanggalan ng saplot para puwersahang pagsamantalahan. Sa kabila ng pag-inda sa sakit at pakiusap ni Rodessa na ito ay tumigil, tila walang narinig si Leo. Sa halip ay nagtanong pa kung masarap ba? Masarap ba?
Matapos na mairaos ni Leo ang tawag ng laman, ay pinagbantaan nito ang bata na kung magsusumbong ito ay papatayin nito ang kanyang inang si Rosalie. Sa takot ni Rodessa, lalo't lulong din sa ipinagbabawal na gamot ang lalaki, ay inilihim niya ang pangyayari. Naulit ang panghahalay sa tuwing silang dalawa na lamang ang naiiwang magkasama, hanggang sa umabot ng 5 beses ang pananamantala sa kanya. Sa puntong iyon ay isiniwalat na ni Rodessa ang kanyang sitwasyon sa kanyang lola na si Asuncion Rivera, nanay ng kanyang ina na si Rosalie. Sinabi naman ni Asuncion kay Rosalie ang kalagayan ng bata. Bunsod nito, humingi sina Rodessa at Rosalie ng tulong sa kapitan ng barangay. Pinagsulat ng affidavit ang bata sa presinto at sumailalim sa medical examination sa Philippine National Police Crime Laboratory. Doon nadiskubre ng medico legal officer na si Dr. Maria Cristina B. Preyna ang laceration o gasgas sa puwerta ng bata at sinabing hindi na ito birhen. Agarang inaresto si Leo. Iniharap sa Regional Trial Court Branch 104 sa Quezon City at sa tulong ng abogadong si Attorney Julian R. Vitug ay nagplead ito ng not guilty noong August 1, 1994. Pahayag pa ni Rodessa, nangyari ang pang-aabuso nung panahong buntis ang kanyang ina. Nung una pumanig si Rosalie kay Rodessa, ngunit nang nakapiit na si Leo, paulit-ulit daw sinasabi ng ina sa kanya na kawawa naman ang tatay mo, makukulong. Depensa. Pinabulaanan ni Leo ang akusasyon sa kanya. May 4 siyang testigo, si Rosalie, ang sarili niya mismo, si Mrs. Punzalan at si Silvestra Echegaray. Tumistigo si Rosalie laban sa sariling anak. Ayon dito ay gawa-gawa lamang ni Asuncion ng mga paratang na tinuruan lang nito si Rodessa sa mga sinabi. Ang itinuturo niyang motibo ni Asuncion para gawin iyon ay ang lote sa Madrigal Estate National Housing Authority Project sa Quezon City. Ang lupa ay co-owned nina Conrado Alfonso at ni Leo. Si Conrado Alfonso ay ang kinakasama ni Asuncion. Ibinunyag ni Rosalie na hindi niya totoong ina si Asuncion at ito lamang ang nagpalaki sa kanya dahil wala siyang mga magulang. Dagdag pa nito, ibinigay ni Conrado Alfonso ang property rights kay Leo upang ipaako rito ang pagiging ama kay Rodessa dahil si Conrado raw ang tunay na ama ni Rodessa. Ang una talagang kaso laban kay Leo ay attempted homicide para sa pagbuhos nito ng alkohol sa katawan ni Rodessa at ang pagtatangka nitong sunugin ang bata. Ngunit nang malaman ni Asuncion ang affidavit ni Rodessa, pinalitan niya ito ng kasong rape alang-alang sa motibo nito sa lupa, ayon pa kay Rosalie. Pinatotohanan iyon ni Leo sa kanyang testimonya. Gusto raw solohin ni Asuncion ang property dahil malaki ang interes nito roon.
Itinanggi pa niya ang paratang ng panggagahasa dahil bukod sa itinuring na niyang anak si Rodessa, ay nasa trabaho siya bilang pintor ng bahay ni Divina Ang sa Parañaque, Metro Manila, sa nasabing oras at petsa ng krimen. Ipinakita niya ang contract of services kung saan nakalahad ang trabaho niya bilang isang painter-contractor. 3 oras ang layo ng lokasyon ng kanyang trabaho at depende pa sa traffic kung makakarating agad sa Quezon City. Sinabi niya ring mawawarak daw ang kasalanan ng bata dahil malaki ang kanyang ari, kaya imposible ang inakusang krimen sa kanya. Inamin din ni Leo na siya ay minsan nang gumamit ng ipinagbabawal na gamot. Aniya, hindi ang kasong iyon ang unang paghahabla ni Asuncion sa kanya dahil isinumbong na siya ng matanda noon sa mga otoridad dahil sa paggamit niya ng iligal na droga. Hindi raw natuwa noon si Asuncion sa pagpapadala sa kanya sa Bicutan Rehabilitation Center dahil ang gusto nito ay death penalty ang ipataw sa kanya. Ayon naman kay Mrs. Punzalan na siyang labandera at babysitter ng mga Echegaray, habang siya'y nagsasampay ng damit, nahuli niya si Rodessa na nagbabasa ng mga bulgar na libro at dyaryo. Ganoon din ang pagsasarili ng bata. Pinagtibay ni Silvestra Echegaray na ina ni Leo ang pahayag na iyon. Mahilig daw si Rodessa na sumama sa mga kaibigang may masamang impluwensya. Nahuli rin daw nito si Rodessa na nanonood ng malalaswang palabas. Pinatunayan niya ang sinabi ni Mrs. Punzalan dahil siya mismo ay nasaksihan mismo ang bata na nagsasarili sa kwarto nito. Kung susuriin, ano naman ang motibo ng isang 10 taong gulang na bata para magsinungaling? Sa pananaw na ito ay hindi tinanggap ng korte ang alibay ng panig ni Leo. Hindi rin kinilala ng hukuman ang depensa ni Leo tungkol sa size ng kanyang ari at kung siya ba o hindi ang tatay ni Rodessa. Pag-apela. Ganoon pa man, ay umapela ang kampo ni Leo ng motion for reconsideration para sa mga sumusunod na dahilan. Una, hindi pinansin ng hukuman ang depensa nila laban kay Asuncion para sa motibo ng matanda sa lupa. Pangalawa, ang gasgas sa ari ng bata ay hindi dahil sa pangahalay, kundi maaaring dahil sa pagsasarili. At ang pangatlo, nabaliwala ang detalye na hindi tugma ang oras at petsa ng pagsagawa ng krimen gayong nasa trabaho si Leo sa mga panahong iyon. Ngunit ang nasabing appeal ay na-deny. Para sa hukuman, sinong lola ang makapag-uudyok sa 10 taong gulang na apo para mag-file ng rape case laban sa kanyang ama upang masolo ang isang land property? Habang isinasalaysay ni Rodessa ang ginawa sa kanya ni Leo, tumangis ang bata. At ang pagkilala ni Rodessa na si Leo Echegaray ang taong lumapastangan sa kanya ay isa ng malakas na pruweba.
Nang muling suriin ang salaysay nina Rodessa at Asuncion, ay ipinaglaban ng kampo ni Leo na may inconsistency o hindi pagkakatugma sa una at ikalawang testimonya ng dalawa. Magkaiba ang unang pahayag ni Rodessa, kung saan sinabi niya na wala nang saplot si Leo nang hilahin siya nito sa kwarto. At nang mag-testify ulit, inilahad naman itong may suot pa na shorts ng lalaki. Nang matapos din ang krimen, ang sabi ni Rodessa, tinanong daw siya ni Leo nang masarap ba. Ngunit nag-iba iyon sa sunod niyang testimonya at naging masarap tapos na. Sa sinumpaang paglalahad naman ni Asuncion, aniya, gusto siyang makita ni Leo para aminin nito ang ginawa nitong panghahalay kay Rodessa. Samantala, sa sunod niyang pahayag sa korte, sinabi na ni Asuncion na siya ang nag-imbita kay Leo sa kanyang bahay para raw sa sasabihin nitong isang sekreto. Makikita ang pagkakaiba ng ilang detalye sa testimonya ng dalawa. Sa kabila nito, kinilala iyon ng korte bilang minor details at walang mabigat na epekto sa paghatol. Katunayan, ibig sabihin lang nito, hindi rehearse ang kanilang mga sinasabi. Hindi rin naman inaasahan ng hukuman na lubos nilang maaalala ang bawat detalye ng insidente. Hinggil naman sa size ng ari ng nasasakdal, pinunto ng korte na kahit pagaano ito kalaki, mas malaki pa rin ang fetus na kayang dumaan sa vaginal canal. Ito ay dahil sa distensibility ng reproductive organ ng babae o ang kakayahang maging elastic. Kinumpirma rin ng medico legal officer na ang paghilom ng gasgas sa kaselanan ng bata ay tugma sa panahon ng kaganapan ng panghahalay. Bukod pa rito, hindi rin matibay na ebidensya ang pinakitang contract of services ni Leo dahil walang pisikal na katibayan o testigo na magsasabing nasa trabaho nga siya sa panahon ng krimen. Hatol. Sa huli ay hinatulan si Leo ng guilty sa kasong panggagahasa noong September 7, 1994. Sa hatol ng Quezon City RTC, Branch 104, pinatawan si Leo Echegaray ng parusang kamatayan sa kasong statutory rape alinsunod sa Republic Act No. 7659 o ang death penalty law. Sa Section 11 ng Republic Act No. 7659, nakasaad na maaaring hatulan ng death penalty ang salarin base sa mga sumusunod na kondisyon. Kung under 18 years old ang biktima at ang may sala ay magulang, lolo, lola, step-parent, guardian, kaanak hanggang third civil degree o common law spouse ng magulang ng biktima. Tila baga nakitaan ito ng butas ng kampo ni Leo. Ibinigay niya ang huling alas. Hindi raw siya ang ama o amain ni Rodessa. Kahit pa itinuring niya ang bata bilang sariling anak. Sa puntong iyon, hindi pa rin siya nakalusot. Dahil bagaman hindi niya tunay na anak si Rodessa, anak naman ito ni Rosalie na kanyang live-in partner. O sa legal terms ay common law spouse ng ina ng biktima. Tinatawag din siya ni Rodessa na papa, kaya ama o amain ang turing nito sa kanya.
Wala na ring interes ang Supreme Court para isalang sila sa DNA testing dahil hindi nito maililigtas si Leo sa nakaabang na parusa sa kanya. Kinumpirma ng Supreme Court ang hatol na death penalty kay Leo Echegaray noong June 25, 1996. Kaparusahan. Nagpalit ng abogado si Leo sa katauhan ni Attorney Teodorte ng Free Legal Assistance Group of the Philippines o FLAG sa hinihinging supplemental motion for reconsideration ng kanilang kampo. Pinunto nila ang butas ng death penalty law dahil sa paraan ng pagpataw nito ng parusa sa krimen na panggagahasa. Nagpetisyon si Leo noong March 2, 1998 dahil unconstitutional daw ang lethal injection. Ang ruling ng Supreme Court ay hindi unconstitutional ang lethal injection dahil pinaghalong kemikal lang iyon at walang kalakip na torture. Isa pa, nakaayon din ang parusa sa International Covenant on Civil and Political Rights na kumikilala sa right to life ngunit hindi nagbabawal sa parusang kamatayan para sa mga taong gumawa ng mabibigat na krimen. Katunayan, pinalitan noon ng Kongreso ang paraan ng kamatayan na dati ay silya elektrika at ginawang lethal injection sa pamamagitan ng Republic Act No. 8177. August 1998, nang bisitahan ni Zenaida Javier si Leo sa Bilibid. Ang malimit nitong pagdalaw sa lalaki, ang dahilan para sila'y magkabalikan at ikasal. Bilang na lamang ang mga oras na magkasama silang dalawa. Ngunit noong January 4, 1999, nagbaba ng temporary restraining order ng Supreme Court 3 oras bago bitayin si Leo. Epektibo ang temporary restraining order hanggang January 15, 1999, nang sa gayon ma-review ng Kongreso ang RA 7659 o ang death penalty law. Ilang lawmakers ang nagduda sa effectiveness ng death penalty laban sa mga krimen, kaya napagdesisyonan nilang suriin ang naturang batas. Dahil doon ay libu-libong protesters ang dumalo sa sympathy walk para kay Rodessa na biktima ni Leo at pati na rin sa iba pang rape victims noong January 11, 1999 sa pangunguna nina Philippine First Lady Luisa Loy Ejercito Estrada at Vice President Gloria Macapagal Arroyo. Dinaluhan din iyon ng mga celebrities gaya ni Rosanna Roces. At kabilang sa mga nagmarcha ay si Rodessa mismo na nooy 15 taong gulang na. Sinamantala ng panig ni Leo ang delay sa execution para gumawa ng appeal, subalit na dismiss din iyon ng Supreme Court. Pagsapit naman ng January 19, 1999, 120 out of 200 members ng House of Representatives ang nagpahayag na hindi nila ire-review ang RA 7659. Ibig sabihin, sa dulo ng lahat ng proseso, tuloy ang hatol ng pagbitay kay Leo Echegaray.
Ang Pangulong Estrada na lamang ang may kakayahang bawiin ang hatol. Mayroong installed hotline na kumokonekta sa Malacañang Palace at sa death chamber, nang sa gayon ay madaling matatawagan ng presidente ang execution officers sakaling may last minute na pagpigil sa hatol. Gayunpaman, inutusan ng dating Pangulo ang mga opisyal na putulin ang nasabing hotline. Matatandaang ipinahayag ni Estrada na ang death penalty ay paraan para mapanatili ang kaayusan sa bansa. Aniya, "In my administration, we will prove that crime does not pay. I would like to stress that the crime committed by Mr. Echegaray is not poverty-related but an act of bestiality which serves its steepest penalty under the law." Ang kaso ni Echegaray ay walang kinalaman sa kahirapan kundi sa kahalayan na nararapat lamang na parusahan ng batas. Suportado si Estrada ng mga pro-death penalty na noong oras ng paghatol kay Leo ay may daladala ng placards kung saan nakalarawan ang mga mukha ng biktima na tila ba simbolo ng paghingi ng hustisya. Maging ang grupong tinawag na Volunteers Against Crime and Corruption ay nakasuporta sa execution. Hawak ang mga kandila sa labas ng Bilibid Prison. Habang sa loob naman ng prison chapel, nagdarasal ang mga anti-death penalty groups. Anila, kung hindi man nila mapipigilan ang hatol kay Leo, ipagpapatuloy nila ang mga gawain para ma-abolish ng tuluyan ang death penalty. Tinutulan din ng Simbahang Katolika ang pagpapatuloy ng death penalty sa bansa sa panahong iyon. Higit 100 mga madre, pari at mga taong nakasuot ng itim na maskara ang nagmartsa tungo sa Malacañang. Nakiusap na itigil ang parusang kamatayan. Umikot ang usapin ng death penalty sa maraming konsepto gaya ng antas ng buhay, krimen, kaligtasan, hustisya at relihiyon. Kung kaya natural na mahahati ang sentimiento ng mga tao ukol rito. Noong 1999, tinatayang may 915 katao ang nasa death row, bagaman ilan lamang sa mga ito ang humarap sa hukuman. Hanggang sa huling sandali, naroon si Zenaida sa labas ng execution chamber para kay Leo, dala ang pink na rosas. At nang maideklara ang pagkasawi ng asawa, ay nahimatay siya at isinugod sa ospital. Sa panayam sa kanya, mariin niyang sinabi ang sama ng kanyang loob. At sa direkta niyang mga salita ay kanyang tinuran. "Mr. President, si Leo ay tao, hindi hayop." Dagdag pa nito, kung ako ang tatanungin niyo, may sama ako ng loob. Parehas kami ng asawa ko dahil naging bingi kayo sa tunay na batas. Batas natin bulok. Bulok na hustisya, hindi niyo dinidinig ang tunay na katotohanan. Ayon kay Zenaida, pinanindigan ni Leo na ito ay walang kasalanan at inosente sa mga ipinaratang dito. Inere ng isang radio station ang tape recording ni Leo kung saan maririnig ang pag-asa niya para sa magandang buhay kasama si Zenaida.
Ikaw ang nagbigay ng liwanag sa akin, sa madilim kong tinatahak.
For the woman he married in prison, he left behind a taped message.
Pagkatapos ni Leo, 6 pa ang na-execute gamit ang lethal injection sa Pilipinas. Pagwakas. Kalaunan, nagpahayag si Estrada ng de facto moratorium o ang hindi pag-implement ng death penalty law dahil sa pagtutol ng Simbahang Katolika at upang gunitain ang Jubilee Years. Ang mga adjustments na gagawin sana ni Estrada sa batas ay hindi niya natapos nang mapatalsik siya sa pwesto ng People Power 2. Pinalitan siya ng vice-presidente niya na si Gloria Macapagal Arroyo. At noong June 2006, sa pamumuno ni Arroyo, tuluyang naibasura ang death penalty. Pinirmahan nito ang Republic Act 9346 o ang batas na nagbabawal sa pagpataw ng parusang kamatayan sa bansa. Mula sa pag-aaral na sinasagawa ng Commission on Human Rights noong 2007, ukol sa epekto ng death penalty at kriminalidad sa bansa, napag-alamang mas lalo lang tumaas ang crime rate sa ilalim ng pamumuno ni Estrada, sa kabila ng sunod-sunod na pagbitay. Nitong 2020 lang, muling nabuksan ang usapin ng death penalty sa Pilipinas sa ikalimang State of the Nation Address ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay ito ng kampanya ng Pangulo laban sa droga o ang matunog niyang war on drugs. Matapos ang execution kay Leo, sinabi ng kanyang abogadong si Attorney Te na nahihiya siyang maging Pilipino at ang parusang kamatayan ay magpapalala lang ng krimen sa halip na masupil ito. Bakit may mga taong lumalabag sa batas? Ibig sabihin ba nito ay hindi nila kinikilala ang batas? Kung may parusa na't lahat, bakit laganap pa rin ang krimen? Nasa konstitusyon nga ba ang butas o nasa implementasyon? Sa interview sa 22 anyos ng si Rodessa Baby Echegaray, matapos mabasura ang death penalty, sinabi niyang maswerte siya dahil nakuha niya ang hustisya. Aniya, silang mga biktima ng malalagim na krimen ay hindi uhaw sa dugo, kundi humihingi lang ng hustisya para sa brutalidad na kanilang sinapit. Para sa simbahan, Diyos lang ang maaaring kumuha ng buhay. Para sa mga biktima, kung buhay ang kinuha at buhay ang sinira, dapat buhay din ang kabayaran. Para sa batas, dapat maibigay ang hustisya anuman ang katayuan sa buhay. Ngunit sa pamamalakad sa Pilipinas, paano makasisigurong ang batas ay patas para sa buhay ng lahat? Ang death penalty na nga ba ang mabisang sagot sa kriminalidad?
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang aming istorya, maaari lang na pindutin ang like button sa ilalim ng video na ito. Huwag niyo rin kalimutan na mag-subscribe para lagi kayong updated sa aming mga storya.